Sa ilalim ng batas na to, kailan at ah, saan, ilan yung ah, magagawa natin on the first year ng ah, specialty center sa mga existing na regional hospitals natin?
Sa ngayon kasi meron tayong eighty-one na regional medical centers, no? Plus pa yung ating mga G O C C. Sabihin natin one-third of those, eh meron ng in the pipeline na cancer centers.
Mhm.
No, ang medyo kinukulang tayo, yung renal center meron na rin pero kulang pa. Um, yung medyo talagang kinakailangan natin yung mga heart centers, no?
Aha.
So, i- isasabay-sabay, um, uh, kumbaga it should be, it will be taken simultaneously. Unfortunately nga, nagka-pandemya tayo, nagka-COVID tayo.
Mhm.
At doon nga napunta karamihan ng gastusin.
Aha.
So, yan yung mga bagay-bagay na tinitingnan natin.
Yeah.
Um, of course, we are hoping, marami po kasi ang pinagagastusan sa kalusugan na pwede po talagang ipasintabi muna, no?
Mhm.
Kagaya nung ibang mga training, we just have to be selective kasi yung iba namang mga trainings ay pwedeng gawin by Zoom, no?
Mhm.
Lalo na kapag ito ay updates lang.
Mhm, mhm.
Yung uh, example, yung iba nating mga uh, researches, no? Or mga tinatawag natin na research, research, mostly research yan. That's, uh, I think, around three to five percent ng pondo ng Department of Health. Meron ding pondo dito sa PhilHealth, ito yung mga nililipat natin sa D O S T.
Mhm.
While ang layunin nito ay maganda, nakikita naman natin na medyo recycled yung main core at topic ng mga research na ito.
Mhm.
Kaya mas maganda siguro is uh, makisabay muna tayo dun sa ibang mga bansa dahil kapag tayo ay kasabay ng ibang mga bansa, mas magkakaroon tayo ng applicable output. No? So yung po ang mga tinitingnan.
Right.
And instead, yung mga paulit-ulit na hindi naman ganun ka importante research ay ilagay muna dito sa curative aspect.
Kahalaga. Mhm. Okay. Ko mhm.
At uh, syempre, ang pampaikot kasi talaga ng pondo dyan, yung ating medical assistance program at yung ating PhilHealth.
Totoo yan.
So dapat po talagang paigtingin yan at gamitin dun sa mga bagay na kailangang babaan ang out-of-pocket expenditure, no?
Mhm.
Kagaya ng pagbibili ng mga bakal, no? Yung ating mga renal transplant, yung ating mga heart bypass, yan po yung mga medyo mahal na mga sakit, no?
Mhm, mhm. Oo.
Yung ating cancer treatment. So dapat dun i-focus yung medical assistance program kasi yung ibang mga minor illnesses can actually be covered by PhilHealth at saka yung uh, pondo ng Department of Health.
Aha. Mhm. Sa twenty twenty-four budget, that would be for next year, meron ho bang nakalaan para po rito sa realization nitong pinag-uusapan natin na batas, ang Regional Specialty Center?
Meron po, no? Um, uh, I think nasa, hindi ko pa lang nakuha yung suma total, no? Kasi it's still an evolving fund.
Mhm.
Um, pero meron. Ang, uh, ang medyo problema lang, syempre, kahit paano medyo kulang nga talaga siya. Kasi sumasabay naman itong mga small, um, yung ating mga malasakit centers.
Right. Mhm, mhm.
Pero ang sa pagkakaalam ko, eh, talagang may pondo. Ang nagiging bottleneck lang, marami po tayong hospital na wala ng lupa, no?
Mhm. Mhm.
Um, so the thrust, I believe, will actually be to look into hospitals na kung saan yung merong mga masyadong luma ng building ay kailangan sirain na muna ito at lagyan na ng high-rise, no?
Mhm.
Dapat pataas na yung mga building na kakailangan natin sa mga D O H specialty centers and other G O C Cs related to healthcare delivery. Kasi nga dumarami at dumarami, no, yung mga pangkalusugan, yung serbisyong pangkalusugan.
Aha.